Go, racket ngayon tayo sa Jabal. Burj Jawal Tower. Pupuntahan natin, gagawin natin yung kuryente ng tower. Ngayon ang driver natin ngayon, si Uncle sa Bengali. Alright. Ngayon ang trail. Shake, shake ha. Sway ha. Sway, sway, sway. Squeeze, squeeze. Bangin, bangin, konti na lang. Laglag na tayo. Gafel mo kayo. Ay, wa. Ah. Ay. Shake, shake ha. <laughs> Katira shake, shake. Ah. Rocky road. Woo! Konti na lang. Ayun. Muntik yung daan, oh. Most dangerous road in the world. Yee-hee! Yung trabaho. Ay, place to be. Hardcore. Okay ka. Lalubay na trail, bakit? Ano, 4x4. Land Cruiser. Ngayon ang Land Cruiser, oh. Hindi mo yung mukha. <laughs> Putang. Yan, papalitan natin. Ayusin natin yan. Bumagsak. Okay.
Ano ba eh, kasira. Tinuturo ni Uncle, may sunog. May sunog na wire. Yan, lumapit ako. Sabi ko, oo nga, meron. Kailangan ibalutan natin yan. Bago natin ayusin. Sige. Sabi ko, humanap ka kako ng pambalot. Goma. Tinuturo, ayun, may gagamba yata. <laughs> Ayun. Sige, sige ka, humanap ka na. Para matapos natin yung trabaho.
Okay, sige, ikat. Ibaba mo muna yung lintik na fuse na yan. Pagbaba mo, baba mo ika lahat yan. Ay, baba ko na kako, Uncle Gor.
Yan ang viewings. Oh.
Ay, kakalaglagan ng pamihit, oh. Uncle, di ka pwede sa barko.
Nalaglag yung gamit mo ah. Baba ka dyan, kailangan safety. Mapag dun, oh. Mukhang uulan ah. Ng front view. Oh, yan yung tower. Nalaglag, patay, yari. Bira, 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 bira. Birada, birada. Lakas ng hangin, mga kaibigan. Wide, wide, wide. Move, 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 move. Move.
Pow! Pumutok. May problema to sa trans. Sabi ko, ayan, tinuro ko may problema dyan kako sa trans. Pagkabit ko, pumutok.
Sabi ni Uncle, ibaba ko daw muna yung fuse na yon. Baba ko daw at bigay ko sa kanya. Tapos yung isa daw sa gilid, testingin ko din ikabit. Tingnan natin ang mangyayari, ha. Bira. Makikita nyo dyan mga gor, lakas ng hangin dyan. Tinatanga yung hot stick ko mga gor. Medyo may kabigatan din ng konti yung hot stick na yan. Yan, tetestingin na natin. Poke! Pumutok na naman mga gor. Ngayon, talagang may problema na nga siya sa trans. Kailangan na i-report yan and then papalitan yan. May re-rescue dyan na ibang gagawa. Re-report natin.
Easy, easy. Sway, sway. Sabog. Sabog, dalawang beses. Nakita nyo? Ganun katindi mga kagupitan. Mga pagpapaputok. Hindi mo na kailangan bumili ng paputok. Kuryente lang, okay na. Change trans. Sira na ang trans. Report ngayon natin yan. Sa opisina at may dadating na basket para gawin yan. Hindi tayo gagawa niyan. Taga-report lang tayo. Taga-check. Okay.
Oo na, Engineer Gor.
Ilang metro.
Engineer na engineer.
Tower. Ano natin ito?
Tower na yun ang sinusupply ng kuryente ng transformer na yun.
Lakas ng hangin. Trip, agdad, trip. Nanawa ako sa bundok dito. Oh, lakas ng hangin. Sarap.
Salamat mga Gor. Thank you for watching.